Guys, may story po ako sa inyo. Family story. Ikukwento ko po buhay namin. Si Mami muna, simulan natin. Si Mami, minsan, nag-uusap po kami. Ano, nag-uusap po kami dahil sa ano, sa buhay nila. Buhay nila ang nagkukwentuhan. At ano, nagkukwentuhan, ano, kinuwentuhan ako mami yung baby pa ako. Kinuwentuhan ano nangyari. Late pa ako, hindi, ano, late. Hindi pa ako nakapasok sa school dahil sa may sakit ako noon. May sakit ako noon sa heart. Heart problem. Parang inaatakihan ka, hindi makahinga. Pero maagapan naman, muntik na mamatay. Kaya naman. Kaya naman. Kung wala si Mami dito, patay na ako. Mabuti lang buhay pa ako. Kung wala si Mami, patay ako dito. Wala ako sa mundo nito. Wala ako sa vlog. At si Mami din nagawa ng Google. Kung hindi din nagawa ni Mami Google, wala din ako vlog. At ano, si Daddy naman. Si Daddy, simpleng tao. Di namin pinag-aawayan. Simpleng tao na si Daddy. Masipag, pamigay, mabait, makakasundo sa lahat ng bagay. Yung ibang tao, mabait din si Daddy. Si Dambi at si Kuya David at ano, ako. Minsan nagtatalo po kami dahil sa away. Away, away kapatid lang. Away kapatid lang. Parang hindi namin naiintindihan anong gusto nila. Bakit namin pinagbibigyan to? Minsan eh, iniisip ko eh, lumayas na lang sa pamilyang to. Pero wala akong makakain. Kung lumayas ako, saan ako kukuha ng pagkain? Hindi, natakot ako.
Natakot ako lumayas. Malay mo, makidnap ako, mapatay ako doon sa labas. At hindi ako lumabas. Hindi ako lumayas. Inisip ko na yun.
Opo guys, mga bata bawal bawal.
Bata pa ako, maliit pa ako. Inisip ko din ng pakamatay. Dahil stress na stress na ako sa pamilyang to. Pero hindi naman. Hindi na ako nagpapakamatay. Stress lang yun dahil sa ano, na-stress lang ako sa pamilyang yun. Nag-ano kami, hindi nagkakasundo. Pero nagkasundo naman din. Sila mami at daddy nag-aaway pero nagkakasundo din sa lahat ng bagay. Lahat may problema, sinusolusyonan nila. Lahat ng gusto namin, binibigyan kami. Binibigyan kami. Yung pangarap namin ay bahay, nagpatayo. Pangarap po namin yun. Pero wala pa. Wala pa ganun. Kung may trabaho na po kami, sana lang may trabaho. Kung wala eh, walang trabaho. Yun lang po, yung share ko po sa inyo. Ika-cut ko muna to. Ika-cut. Bago ay, si mama, si lola ko po, humihingi ako minsan advice. Ma, pwede ba ko tulungan mo, ma? Umiiyak-iyak ako. May, ano kami, may family problem na naman. Humihingi ako advice si mama. Tinutulungan naman ako. Sabi nila, kaya, huwag niyang ingasar-ngasar yan si Daniel, mabilis matopak yan. Pero hindi nang ginangasar, bihira lang. Bihira nang ginangasar. Okay lang bihira lang, huwag lang palagi. May topak kasi ako eh. May topak. Pag ako nangasar eh, grabe ako nangasar. Makulit pa lang yun. Sa school naman din. Sa school, binubuli ako sa grade 1. Apat yata yun. Binuli ako. Lahat ng lalaki, apat. Palang may topak sa ulo. Pinapag ano, binubuli-buli. Pero, pag sinuntok kong classmate ko, nahuli ako ni ma'am. Bakit mo sinuntok yung classmate mo? Dapat, nagsumbong ka. Bakit ka nananapok? Dapat ganun. Ganun nga ginawa ko, nagsumbong muna bago mananapok. Pwede din nagpa-guidance. Ilan buwan ako binuli nila. Ilan buwan.
Pag sa ano, kung wala si ma'am, gumanti ako. Wala si ma'am eh, wala si ma'am eh. Gumanti ako sa mga bubuli, lumaban ako. Siyempre. Siyempre, hindi tayo lalaban, lalaban tayo. Hindi tayo nakatunganga lang. Minsan, wag natin sila pansinin kung binubuli. Pag sobrang bully na ginawa nila sa atin, hindi ano tayo, lumaban, hindi tayo puro steady lang. Steady lang, wala lang. Walang buhay. Bago ay mararating pa tayo ang kwento ay si ano, yung meron po kaming American Bully, si Isum, si Dirty, si Timmy, si Bullet, si Bella. Apat, lima na ano namin. O si Timmy, six na yata. Bago binenta na, tatlo na lang bully namin, tatlo na. American Bully, tatlo na. Ibinenta namin, plus, plus, plus yun. Marami nang binibili namin. 50, $50 yun. 50K. Walang libre yun. Bully, walang libre. May bayad yun. Gusto niya i-contact si Mami. I-ano ko ba sa inyo? Mamaya na. Mamaya na po papakita. Baka hindi, ano eh. Baka malito ako pagka-edit eh. Naglito. Kung gusto niyo tawagin ni Mami, bumili yung American Bully o ano, o palang ano yun. Tawagan nyo, palang kung gusto niya bumili, kung gusto niya bumili at ano, may papakita po ako mamaya sa inyo. Imamay ko na lang po. Hindi ko na po papakita mukha ko mamaya. Mamaya pa edit ko eh. Mamaya pa. Mahirap nag-edit, mahirap pa nag-upload. Pero kinakaya. <laughs> Wala akong magawa ngayon. Upload lang video. Ito na po natatapos. Wait lang po, may papakita po ako video. Magagandahan po kayo.
Life is a nightmare. I'm just a kid.